May ba?
Okay, good evening.
Patay ka diya.
Ito na yung binasura natin kanina sa palengke. You know. Sarap to. Lawoy. You know. <coughs> Excuse. Puso ng saging, kalabasa, alugbati,
Kum kumbo ginamos.
uh, saluyot, malunggay, okra. Wow, yummy.
Ay,
Tapos, butangan na, pus, pusilon pag ginato. Tapos, may appetizer pag kita ka ginamos, ang pang palami, oh.
bakit?
Tapos may pagana pag kita ya. Amo yung pinaka-the best ya. Ang pagana, na no. Yan, hindi pa naubos, konti na lang.
Ang laktan.
Amo nang the best ya. Sponsored by Atigi.
Ambot may naman lang ka doon?
Ah, sarap.
Puro ka ang buntot niya, kung bukog.
Pag ulian ako dito kay ba kay kanang murag ni nihiyok nihiyok ko kanang murag nidaot ang naong ato ba pag uli na Cebu.
Kain tayo.
Mm.
Hmm.
Kauna na og kuan tulog.
Hmm. Kain ka.
Antod aron diri. Ay la ari ra ko mo di ra ko magkuan.
Kasama ko yung pamangkin ko na gwa- gwapo.
Ay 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 mag <laughs> ay ay sorry ay maulo to.
Mm. <laughs> Pahiya pa siya.
Kaon lang ta.
Mm.
Tambok-tambok mo gamay te. Hangtod abot diri.
Mm. Tama ba?
Ano?
Parisan to ginamos.
Miya.
Nilagyan mo ng kalamansi.
Hmm. Dalawa.
<clears throat>
Miya si Mutan eh. Dami kay utan niya.
Sarap daw. Ay. Basta si Tamad mag maglaswa. Sarap talaga yan. Laswa sa Ilonggo, Laoy sa Tagalog, Utan sa Binisaya.
Ano, looy din ang kuan mo din ang.
Mm-mm.
Hmm, Tagalog kung saan?
Mm. Laoy. Sa, hindi, laswa.
Ilonggo yun eh. Hmm.
Sa Ilonggo, laswa. Kung sa Ilonggo pa, samo. Amo niyo, samo.
Hmm.
Ibahog sa Bisaya.
Hmm.
Kasi yung bahog sa kanila, pangkain ng ano yan, baboy.
Mm.
Te.
Yeah. Hindi talaga pwede pag hindi ako kumakain ng gulay.
Yan, ang palaya niya mo. Lagay na na ito.
Kahit isang buwan pang kainan ng gulay, hindi ako aatras.
Hindi mano, manghina.
Mm.
Mo rin nang kuan no kanang wala ka ni kuan wala wala ka na usab yung naong ba.
Ah, tingnan mo, di ba, baby face pa rin.
Mm.
Kahit magpi-fifty na ako, tingnan mo. Lalo na pag tinatanggal ko yung mga bigote ko.
Lo, pila ka buk, pila ka edad nang ma-minus ka?
Mga twenty ang ma-minus, mga thirty na lang ako.
Bitaw wa ni mura bitaw tan-awon bitaw ang hugot pa ang pamanit nimo ba no?
Ay.
Nga, gyud ang sikreto.
Oo. Yun yung sikreto ko. Gulay. The best of your body. Mm.
one, seven, seventy, eighty, sixty-seven, twenty-nine.
Mm.
Okay. one hundred thirty.
Basta may Alfonso, ganado!
Two hundred.
<laughs> Hmm?
Pero di man kahubog, di ba?
Hindi.
Expense background.
<laughs> Hindi ako lasing niya.
Kay anak ka ganyan, di makahubog. Tungod po na sa kuan, ka siguro katugnaw ba unsa ba?
Pag mainit talaga yung malasing.
Mainit din ulo, no?
Okay, thank you for watching.